Iniimbestigahan na po ng Commission on Elections o ang COMELEC ang mga hindi bababa po sa apat na kandidato noong twenty twenty-two elections para alamin kung tumanggap sila nga ng donasyon mula sa mga kontratista sa pamahalaan. Ayon po kay COMELEC Chairman George Garcia, saklaw ng investigasyon ang tatlong senador at isang lokal na kandidato mula sa Bulacan. Hindi pa niya pinapangalanan ang mga ito. Pero ayon po kay Chairman Garcia, motu proprio o kusang inumpisa na po ng COMELEC ang investigasyon na tatagal ng dalawa hanggang tatlong linggo. Dagdag pa niya, hindi lang pangalan ang dapat matutukan, kundi lahat ng mga kandidato. Isa sa mga nabanggit na tumanggap umano ng kontribusyon mula sa contractor, si Senate President Chiz Escudero. Nakatanggap umano siya ng thirty million pesos mula po kay Centerways Construction and Development Incorporated President si Lawrence Lubiano noong twenty twenty-two. Kabilang po ang Centerways sa labing limang contractor na nakakuha po ng halos twenty percent ng lahat po ng flood control project sa bansa na nagkakahalagang five hundred forty-five billion pesos. Ipinagbabawal na po ng batas sa eleksyon ang uh, pagtanggap ng donasyon mula sa mga contractor ng gobyerno. At ayon po sa Section ninety-five C ng Omnibus Election Code, bawal po sa mga may hawak na contract o subcontract sa gobyerno na magbigay ng direkta o di tuwirang kontribusyon sa mga aktibidad ng pampulitika. May limang taon ang COMELEC para habulin ang sinumang contractor na lalabag sa batas na ito. At nakasaad rin po sa Statement of Contributions and Expenditures o S O S E ni Escudero na si Lubiano mismo at hindi ang kanyang kumpanya ang nagbigay ng donasyon na thirty million. At ayon po kay Garcia, may mga butas ang election law na nagpapahirap panagutin ang mga kandidato o mga contractor.